Magandang hapon mga guys. So mayroon tayo ditong gagawin. So ito nga pala ay nandyan si sir guys. So ayaw uh, umano, umilaw ng ano niya, ah, uh, low, low beam niya. Oh. Palagi, palagi lang naka-high, ayaw mag-hello. So papalitan natin guys. Ah, napundi itong kanyang headlight bulb. So papalitan lang natin guys. Ito na guys. So napalitan na natin ng ano, uh, headlight bulb at nakabit na natin. Ito na guys. So oh. Oh, may high and low na siya guys.
Deposit man natin na. Di man na brand new.
Okay.
Gani na
So mayroon na guys. So hindi na to maano si sir kasi functional na yung headlight niya. Ayun na sa labas guys, linabas na natin yon. Kasi natapos na nating palitan ng ilaw. So salamat guys, salamat sir.